So ito, ang mga kaanak nyo po ay mga uh, sakay nung cargo vessel. Anong pangalan ng cargo vessel?
Ah, M B Santa Monica A one po.
Ang M V Santa Monica ay uh, naglalayag mula Palawan to Manila.
Palawan to Manila po.
Okay. Gaano kadalas yung biyahe na yon?
Minsan two weeks, minsan three weeks po.
Gaano ba katagal yung biyahe bago makarating ng Maynila? Ilang araw ito? Dalawa?
Ah, hindi po. Bali, kung aalis po sila doon ng hapon, ang rating po nila dito kinabukasan po ng gabi.
Mm-mm. More than twenty-four hours. Hindi naman umaabot ng forty-eight hours.
Hindi po.
Hindi.
Ano ang sakay nito? Ano ang kanilang mga dala?
Pag, pag galing po sa mine, pupunta sila ng Palawan, ang dala ho po nila yung uh, sasakyan, krudo, grocery po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Dadalhin po nila sa Palawan.
Okay.
So pagbalik po, minsan yung baka, isda, yun lang po ang mga grocery dala nila.
Mm. So kumbaga may sakay siya galing ng Palawan, dadalhin ng Maynila. Sa Maynila naman, meron ding isasakay pabalik ng, ng Palawan. Ilan po ang uh, sakay nito? Ilan ng mga kaanak? Ilan sila?
eleven po sila.
eleven. Ah.
Pero ma'am, ano po, fourteen dapat po sila.
Okay.
Yung tatlo, napaiwan po sa Palawan dahil po, ano, undas po kasi yung iba po, tiga Palawan.
Okay. October twenty-two ito, di ba?
Yes, ma'am.
Okay. So ibig sabihin, yung kapitan at yung kanyang crew, ito sila. Plus, ano ang dala nila nung galing sila ng Palawan? Alam nyo ba kung anong dala nila?
Yun nga po, ba, kalabaw po, saka is, isda po.
Kalabaw at saka isda. Okay.
Nasa styro po.
Ang pangalan ng kumpanya ay Synergy Sea Ventures. eleven po itong mga kaanak nila na nawawala.
Opo.
Meron po ba kayong balita na nakalap mula sa may-ari o galing sa Coast Guard? Kasi October twenty-two ito, di ba?
Bali,
Kasagsagan ng bagyo ito. Ito yung habang niraragasa yung bagyo sa Bicol.
yes, ma'am.
Actually, in, even sa, oo, di ba?
Dito po rin sa atin po.
Sa inyo rin, di ba?
Opo.
Uh, mga anong oras po ba ito umalis?
Huli po kasing tawag sa akin, eh, sa amin nung papa ko po, ah, three P M po nasa Kasyan daw po sila, pabalik na daw po dito sa Maynila.
Pabalik na. So, ibig sabihin, nasa laot na sila.
Palaot na po sila nun.
Palaot na sila. Kasi pagka ganito, di ba kumukuha sila ng clearance sa Coast Guard?
Yun nga po, ma'am eh. Yun ang kina-question po namin, bakit sila nabigyan ng Coast Guard ng clearance?
Ng clearance. Eh, nasa Philippine Area of Responsibility na yung bagyo at that time, di ba?
Yes, ma'am.
Or kahit hindi, Pero alam na maaabutan sila para silang sumalubong.
Yes, ma'am.
Magandang hapon po, Attorney Edgar. Ah, sir, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Kasama po namin ang mga kaanak nitong crew ng M V Santa Monica A one. Sir, ano po ang balita natin tungkol dito sa nawawalang ah, barko na ito, ah, cargo vessel?
Yes po ma'am, no? Uh, sa ngayon po ma'am, uh, patuloy pa din ang isinasagawang search and rescue operation ng uh, Philippine Coast Guard sa nawawalang cargo vessel na si M V Santa Monica. Patuloy din ang uh, pakikipag-ugnayan at uh, tulungan ng Coast Guard District Palawan at Coast Guard District Southern Tagalog upang uh, magkaroon ng resulta ang ating mga search and rescue operation. Nagsasagawa po tayo ng mga seaborne patrol, shoreline patrol, information dissemination at aerial survey sa mga posibleng lugar kung saan maaaring napadpad ang nasabing barko.
Mm-hmm. Oo.
October uh, twenty-eight, twenty twenty-four, uh, nagpadala po tayo ng uh, dalawang multi-role uh, response vessel upang uh, magsagawa ng uh, search and rescue operation at uh, magpakalat ng radio communication sa mga dumadaan na barko at bangka upang uh, makakita ng posibleng palatandaan ng M V Santa Monica.
Mm. Mm.
Ngunit wala po tayong natagpuang uh, resulta. Nag-mobilize din po tayo, ma'am, ng aerial assets natin para magsagawa ng aerial search and rescue operation.
Mm.
At uh, tuloy-tuloy din po ang uh, pakikipag-ugnayan natin sa mga counterparts po natin kagaya ng uh, P D R R M O, L G Us, uh, concerned stations and uh, substations ng Philippine Coast Guard upang uh, palakasin ang uh, puwersa ng search and rescue operations po natin.
Sir, ah, ano po itong mga balita at saka mukhang merong mga video or photos ng mga kalabaw po o mga anima, mga hayop po, ito, na lumulutang sa karagatan. And nakitaan na po ng ah, mga life vest and mga styro boxes na may, ah, kumbaga siguro madidik, masasabi natin na ito ay nanggaling doon sa M V Santa Monica. And then meron tayong nakita na life vest na may tatak na M V Santa Monica.
Nasa Santa.
Kita natin, mga kalabaw po yun. Um, karabaw ang mga lumulutang na yon. Ah, sa may Mamburao po ito in the Mindoro area. Meron po bang updates? Were there any, may mga nakita po bang iba pa na mga palatandaan aside from this? Ano po ang report sa inyo?
Yes po, no, ma'am, noong uh, October twenty-eight, uh, twenty twenty-four, bandang uh, alas singko ng hapon, uh, nakatanggap ang Coast Guard Substation Taytay ng impormasyon mula sa sekretarya ng Senior G C Venture na merong nakita umanong uh, sixteen na pirasong lumulutang na patay na kalabaw, mga kahon na walang laman na may marka ng Taytay Palawan at uh, dalawang bangkay sa karagatan na nasasakupan ng Sitio Isusud, Paluan, Occidental Mindoro.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bandang alas singko, uh, five thirty p m, agarang uh, nakipag-ugnayan po ang ating uh, Coast Guard Substation Taytay Palawan sa Coast Guard Substation Mamburao Occidental Mindoro upang i-verify yung impormasyon na natanggap. Subalit nung pinuntahan nila doon sa area, wala pong nakuhang positibong resulta ang Coast Guard Substation Mamburao.
Bakit po walang positive? Eh, nandoon yung mga ano eh. May lumulutang eh. May nag-wash ashore. Yes po.
Sa isa po nating operasyon, uh, meron din po tayong uh, mga posibleng uh, palatandaan. No? Meron tayong natanggap na report na may na-recover na isang life jacket at uh, dalawang uh, life ring.
Yes. Mm-mm.
Uh, yung life ring ay walang uh, marka. And then uh, meron din po tayong report na natanggap na may mga L P G, M P L P G tank na lumulutang din.
Oo. Tama ba na sabihin natin na indeed there was a shipwreck already? I mean, na kung merong nakitaan na ganyan, including yung mga lumulutang na mga kalabaw. Correct me if I'm wrong, but did I hear you say na may dalawang bodies? May dalawang katawan po na nakita?
Yun po ay in-report po sa ating uh, Coast Guard Substation. Pero nung ito po ay binerify ng ating uh, Coast Guard Substation Mamburao, wala po silang nakita sa area.
Mm-mm. Ah, okay, so ano lang, uh, allegedly meron, but there was no physical, uh, anong tawag nito, discovery na merong katawan na nakita.
Yes.
Saan, sino po ang nag-report sa kanila?
Yes, tama po.
Ano po yung source ng information na may, may katawan na nahanap? Eh kasi ako ang iniisip ko lang po, ang mga nararamdaman din ng mga kaanak, ano, na pag nabalitaan nila na may mga kat- may katawan, ang natural ko na tatanungin, identified ba ang body, di ba? So saan po nanggaling yung
Yun ang gusto eh.
Uh, noong, noong October twenty-eight po, ma'am, uh, twenty twenty-four, bandang alas singko ng hapon, uh, nakatanggap po ang Coast Guard Substation Taytay ng impormasyon mula po sa Secretary ng Synergy Sea Venture.
information? Mm-mm. Ah, ng Synergy mismo.
Yun po yung, uh, po ma'am, si Im Ramos, yun po ang kanilang uh, secretary. Meron na, uh, upon uh, receiving the information, nag-relay po tayo ng uh, communication dito sa Coast Guard Substation Taytay po, uh, Coast Guard Substation Mamburao, Occidental Mindoro, para po i-verify.
Oo. Pero walang nahanap. W- wala po.
Yes, tama po.
Yung Coast Guard natin, walang validation. Kumbaga, hindi confirmed.
Yes po ma'am, negative results po.
Negative. Okay, so para lang, uh, ang mga kaanak po ba ay uh, nakakakuha ba kayo ng update?
Nakakakuha naman po.
Oo, sino ang nag-a-update sa inyo?
Ah, yung secretary po si Miss Ayn.
Attorney Ocampo, gaano katagal pa po ang magiging proseso ng uh, matatawag nating search and rescue or nandun na tayo sa retrieval?
Sa ngayon ma'am, search and rescue pa rin po tayo. Wala pa po tayong natatanggap na direktiba.
Okay.
Dahil uh, bago po natin yung i-downgrade, magkakaroon pa tayo ng evaluation, ng consultation.
Okay.
At uh, as of the moment, wala pa tayong nababalitaan na uh, ida-downgrade natin from search and rescue to search and retrieval po ang ating operation.
Papa mo yung kapitan?
Hindi po.
Tama ba?
Ah, sa ano po, sa makina po.
Sin
Pang makina po.
makina, sa makina.
Makina.
Sino ba ang kapitan?
Si Elvin Podrillo.
Oo, sino ang kamag-anak ng kapitan?
Wala po na sa Mindoro po.
Nasa Mindoro.
Yung asawa po. Bali ma'am, ang gusto lang ho namin mangyari, yung time na nung na, ano, babalitaan ng bawat isang pamilya nawawala, dapat mismo yung may-ari ang magsabi sa amin.
Oo. Mm-mm. Oo.
Kumukuha lang po kami sa impormasyon sa kaibigan, sa group chat, yung mga nakakakilala sa amin.
Okay, so,
Mostly sa ako rin, no, eh. Tiga Naic po ako. Panay balita lang po. Tapos tumawag ako kay Atinday. Nasyak po ako nung sinabi niya po nawawala. Kung hindi pa ako tumawag, hindi ko malalaman.
uh, Attorney Ocampo, bakit po napayagan na umalis yung barko?
Opo.
Meron ng ano eh, meron, ano po ba ang protocol para sa pagbibigay ng uh, go signal, kumbaga, para makapaglayag ang isang cargo vessel?
Base sa official report na natanggap natin, uh, October twenty-two, twenty twenty-four, bandang four thirty p m ng hapon, naglayag ang nasabing cargo vessel patungo sa Barangay Kasan, Taytay, Palawan upang mag-take shelter o sumilong habang masama ang panahon.
Yes.
Yung clearance po na binabanggit po uh, kanina, yun po ay for purposes of taking shelter only, para sumilong.
Oo. Oo.
At uh, ang kapitan po ng barko ay inabisuhan din po ng tropa natin sa Coast Guard Substation na hanggang Barangay Kasan lang sila at uh, di sila pwedeng maglayag habang hindi maganda ang panahon.
Bakit? Oo. Mm. Eh, bakit po sila kailangan sumilong? Would it not have made more sense na stay put sila sa port kung nasaan man sila? Bakit sila, bakit po sila kailangan maglayag para sumilong?
Yan po ay...
Sa tsatsara ng bagyo po ma'am yun.
Hello?
Oo. Why did they have to sail to take shelter? Wouldn't it have been more circumspect to just stay in the port, di ba?
Yes po ma'am, no? Uh, noong panahon po na yun ma'am, sa ating uh, Coast Guard Substation Taytay, wala pa po tayong uh, ini-issue na sea travel advisory suspending the voyage at that time. So, ang pero in-expect na po natin at in-anticipate, kaya po ang kanilang kapitan ng barko, base po sa report na natanggap natin, ay inabisuhan upang doon lang mag-i-stay or mag-take shelter sa Kasan. Pero at that time po ma'am, wala pa po tayong sea travel advisory suspending the sea voyage.
Okay. Ibig sabihin, wala pang, kumbaga, wala pang information para maging angkla na wag palargahin yung barko. Sir, hindi kaya kailangan i-review natin yung protocol na yon? Kasi kung mag-aantay tayo, di maaabutan sila. Ang ano ko lang is, kumbaga parang kung kunwari, nasa highway ka, di ba? Nasa garahe ka eh. May parating na bagyo. Bakit pa ako aalis kung ta- ang sasabihin rin lang sa akin eh, pagdating mo ng Quezon City, <laughs> eh, tumigil ka at magpasilong ka. Does that make sense? Di ba naintindihan niyo yung ibig sabihin?
Yes, ma'am.
Yung
Ma'am, ito pong pinanggalingan po nila is Barangay uh, Santa Cruz, Taytay, papunta po sa Barangay
Okay.
Kasya.
Casian Taytay. That is sixteen point two nautical miles away only, ma'am. So ito pong clearance na inisyu ng ating Coast Guard Substation Taytay, mm-hmm.
Mm-mm.
it was only for purposes of taking shelter. There is no clearance to proceed to uh, Manila based on the report that we received.
Okay. Eh, ito lang po ang next question ko. Would they have been more at risk in Taytay than in Casian?
Kasya.
Pero baka naman napaka-open ng Taytay na kung iniwanan nila yung barko doon, sa Bisaya pa, maglamba-lamba ba? Ma, ma aano sa port, mabangga-bangga ba?
Bangga, bangga-bangga sa mga ano.
Oo. So would it have been more circumspect na magtago sila? May pagtataguan ba sila doon sa Casian? Oo, pareho lang.
Ang Barangay Santa Cruz at ang Barangay Casian po ay uh, parehong nasasakupan po ng Taytay, Palawan.
O yun na nga eh. Yun nga ang...
Yan po ay magkalapit lang po sila. At uh, kasama po sa investigasyon natin na kinakandak po ngayon, kanilang en route to Taytay.
Oo.
Apparently, lumalabas din po sa ating record, sa mga reports na natanggap natin, na ang ibang grupo nila ay taga-Casian.
Mm-mm. Kaya sila uuwi doon. Parang ganun. That is subject of investigation, ano? Pero, sir, siguro yun lang yung, oo, yun yung ano, yun yung, correct me if I'm wrong, ha?
That, yes po ma'am, tama po kayo.
Ang mga kaanak po nagtataka, bakit pa pinalayag?
Opo.
Bakit pa pinasail? Even if para lang makarating ng Casian. Diba? Kasi kung mas safe naman sila na nandoon lang, wag na lang sanang umalis.
Opo, yun po, oo.
Oo. So again, siguro ang panawagan uh, namin, Attorney Ocampo, is to review yung protocol so to make sure na yung kung kunwari meron ng bagyo, even if it's not within the area of responsibility, Philippine area of responsibility, pero aabutan, wag nang palayagin because it's safer na stay put.
Uh, yes po ma'am. Uh, apo.
Or at the very least, kung meron mang nangyari doon, ma- mapapababa ang one hundred na kalabaw at higit sa lahat, mapapababa ang mga tao to take shelter. Okay.
Yes, definitely ma'am, we will uh, take note on that. And uh, again po, uh, kasama po yan sa kinakandak natin na investigation.
Okay.
Dito po sa Coast Guard District Palawan, nagbaba na, tap, nagbaba na po tayo ng direktiba upang uh, mag-conduct or magsagawa ng uh, pre-departure in, uh, investigation patungkol po doon sa ating insidente.
Okay. Yun.
At uh, tinitignan po natin upang uh, mabigyan linaw rin po tayo dito sa naturang insidente po natin dyan sa M V Santa Monica. And definitely, ma'am, uh, we will take note on the suggestion, no, to review.
Okay. Yes.
And uh, yung regarding naman po doon sa, sa pag-depart nila, marami rin po tayong mga tinitake into consideration na possibilities.
Okay.
Maliban po doon sa clearance, pumapasok rin po dito yung overall discretion ng kapitan ng barko kung bakit sa Casian, no?
Yes.
Uh, so yan po ay mga factors, mga possibilities na tinitignan din po natin sa ating uh, pagsasagawa ng investigation.
Yes. Tsaka siguro rin, sir, uh, on the seaworthiness ng vessel.
Ah, hindi natin makausap pa yung may-ari, but ah, maganda rin siguro tingnan natin kung yung maintenance ba ng ah, vessel was religiously being done ah, to make sure na seaworthy siya, whether in ah, in a typhoon or in normal ah, sea condition. Makakaasa po ang mga kaanak ng mga crew nitong M V Santa Monica na tututukan po ng Wanted sa Radyo. And then uh, we will coordinate uh, through our reporters uh, directly para kung ano man po ang updates ay makakarating agad sa inyo. So mamamagitan rin po ang Wanted sa Radyo para makuha po ninyo yung kaukulan na what is due to your rela- sa mga kaanak po ninyo.
Hmm. Mm-hmm. Hmm. Opo.
Ah, sige ma'am ha, at um, kausapin po namin kayo sa kabilang studio ma'am ha.
Kasama po yan sa tututukan
Opo, thank you po, ma'am.
Opo, magandang hapon po.
natin.
Thank you po, ma'am.
Thank you po.